Hello everyone! Today we are going to make cinnamon breadsticks. Meron kasi akong loaf bread na expiring today. Sayang naman kung itatapon lang. Kaya nag-isip ako ng recipe. Mahilig ako sa biscuits. So sabi ko, why not gawing biscuit? At naisip ko nga ang cinnamon breadsticks. Ito ang aking loaf bread na expiring today. Sayang di ba kung itatapon, ang dami pa. Meron akong unsalted butter, pwede rin ng salted or pwede rin ng margarine. Cinnamon powder, white sugar or brown sugar. Sa baking tray, naglagay ako ng parchment paper or baking paper. Meron akong bread knife, knife at bowls. Ilabas natin ang loaf bread at i-slice natin ito. Cut into 4 strips. Mas maganda kung pantay-pantay ang pagkakahiwa para maganda tingnan. Mahilig talaga ako mag-isip ng recipe guys kasi ayaw kong may nasasayang na pagkain. Pagkatapos mahiwa, ilagay sa baking tray. Ikamada ng maayos guys para maganda tingnan. Masarap kumain yung malinis tingnan, yung hindi bara-bara ang gawa. Ganyan lang guys. Tiyagaan lang, isa-isahin natin. Tingnan mo, ang dami kong nahiwa, ang dami kong biscuit na magagawa. Sayang di ba kung tinapon lang? Laman tiyan pa rin yan. Napakasimple lang gawin ito guys. Hindi mo kailangan magmasa para lang magkaroon ng tinapay. Bumili ka na lang ng loaf bread at kapag hindi mo naubos, gawan mo ng paraan. Ang daming pwedeng gawin sa loaf bread kung hindi mo maubos. Hiwain na natin lahat ng tinapay kasi may space pa. Huwag nang itago ang tinapay, iluto mo na kagad. Huwag nang hintayin na ma-expire pa. Actually, expire na yan today, kaya lang, pwede pang kainin. Kunin natin ang butter, hiwain, kalahati lang ang gagamitin natin. Ganyan lang guys. Then lagay natin, painitin natin ng konti para malusaw siya.
So, 360 degree for 1 minute. Huwag natin biglain yung init kasi puputok siya, parang tatalsik sa loob, madudumihan yung oven nyo. Maglilinis ka na naman. So, hintayin natin na malusaw ng kaunti. Ayan, tumunog na. Ilabas na natin. Okay na to guys, nalusaw na siya. Ilabas na natin. At ngayon naman, kumuha tayo ng bowl and spoon. Maglagay ng 2 kutsarang asukal, 2 or 3 asukal, depende sa tamis na gusto mo. Then, maglagay din tayo ng cinnamon powder. Ang cinnamon powder ko guys is 1:2. 2 spoon of sugar and 1 spoon of cinnamon. Yun ang measurement ko. Haluin mabuti. Ganyan lang guys. Ayan, pag halong-halo na, i-set aside natin. Tingnan mo naman. Bahala kayo guys ha kung gaano kasarap or katamis ang gusto nyo. Yung iba kasi ayaw ng sobrang tamis, yung iba naman gusto matamis. Next is, ipahid na natin ang butter sa tinapay. Ganyan lang guys. Haluin mo mabuti yung butter para matunaw ng husto. I-brush ang butter para equal siya. Huwag niyo ibubuhos yung butter. Dapat brush-brush lang. Para ka lang nagpipaint. Para kang nagpipaint ng kuko mo. <laughs> Nagpipaint ng dingding mo. Or so, <laughs> ganyan lang. Para ka lang naglalaro. O, diba? Saya kaya. Masarap kaya yung nagluluto. Para ka lang din naglalaro. Make sure guys na lahat ng tinapay, yung sliced bread is nalagyan mo ng butter. Kasi yan ang magpapasarap at yan din ang nagpapalutong. And then, diyan kakapit yung mixture natin, yung sugar and cinnamon. Yan ang magiging ano niya. Ano bang tawag doon? Basta kakapit siya.
Ang bilis lang nito gawin guys. Promise. Nag-enjoy ako. And masarap siya. Masarap sa kape, masarap sa tsaa. Kung nagtatrabaho ka at inaantok-antok, kumuha ka lang ng isang stick, nguyang-nguyain mo, sarap, nakakawala ng antok. Ako ganun kasi guys, kaya mahilig ako sa biscuits kasi pag namamalansya ako, inaantok ako. So, laging may kaharap na pagkain. And then, ito naman guys, yung cinnamon natin. Look at what I did. Ganyan lang guys ah. Gagamitan nyo ng strainer guys ah. Para hindi buo-buo yung powder niya. Maganda yung ano niya. Ganyan lang guys. Para ka lang naglalaro, diba?
And after nyo mailagay lahat ang powder,
Ang ginawa ko is kumuha ako ng paper towel. Yan. Tapos, diniin-diin ko lang ng konti para yung asukal is dumikit sa tinapay.
technique lang para hindi mahirap ang gawa, hindi mahirap ang trabaho.
Yan, ganyan lang guys. Para magbasa-basa. Oh. Saka natin ilalagay sa oven. I-preheat ang oven sa 180 degree Fahrenheit at lutuin for about 15 minutes. Ayan na guys, luto na! Pero syempre, kailangan may kapartner yan, hindi lang puro biscuits. Gawa tayo ng tea. Alin kaya dyan sa tea na yan ang gagamitin ko? Ang daming tea, di ba? Ikaw ang mamimili kung ano ang gusto mo. Ito, green tea with mint. Paborito ko to. Sarap yan guys, sa biscuits. Sa mga matatamis na pagkain. Ganyan lang ako gumawa ng tea. Social, no? Ganda ng bahay ng amo ko eh. Lahat dito high-tech. Di kuryente. Kahit ang vacuum namin, pipindutin mo na lang sa phone, nakaset mo sa phone. Robot siya. Tumatakbo ng kusa. Yan na! Pwede na tayo magmerienda guys. Pwede itong almusal, merienda, snacks, or kung ano man. Kung gusto mo lang na may nginunguya, masarap ito guys. Yan. Pwede mo siyang iserve kung may bisita ka, pang ano lang, pang chicha.
Thank you very much guys for watching. Mega love shout out sa inyong lahat. Next week na ako ulit mag shout out. Wala akong time eh. Ang dami kong trabaho today. Siningit ko lang ito. Thank you!